Paano matatakot ang lalaki ng sobra na mawala ka sa kanya? Gusto mong matakot ang lalaki na mawala ka. Yung tipong sobrang kabado siya kapag tahimik ka. Yung natatakot siya na baka mawala ka talaga. Hindi ito tungkol sa selos o drama lang. Ito ay tungkol sa tamang value at mindset. Ito ang diskarte para hindi ka pakawalan. one. Ipakita mong kaya mong mabuhay ng mag-isa. Hindi mo siya kailangan para maging masaya. Kapag alam niyang independent ka, natatakot siya. Natatakot siya mawala ang babaeng self-sufficient. Yung alam mong kaya mong tumayo, mag-isa. Hindi needy, pero marunong magmahal ng totoo. two. Huwag mong ibigay agad lahat ng sarili. Leave some space. Kahit sobrang in love ka. Kapag alam niyang may boundaries ka, respeto. Lalaki ang nature, mas takot sa babaeng confident. Hindi ka niya basta makokontrol o maluloko. At doon siya mas lalong matatakot mawala ka. three. Ipakita mong maraming lalaki ang nag-a-admire sa'yo. Hindi para magselos siya, kundi ma-realize niya na hindi siya ang only option mo ever. Lalaki ang mas natatakot kapag may kompetisyon. Kapag alam niyang valuable ka sa mata ng iba, mas iingatan ka niya, mas papahalagaan ka. four. Stand by your standards, kahit gaano mo siya gusto. Huwag mong itolerate ang disrespect kahit konti. Kapag nakita niyang hindi ka nagsisettle, boom! Doon siya matatakot kasi alam mong priceless ka. Hindi ka mahulog sa kahit sinong lalaki, kundi sa karapat dapat lang sa'yo. Period. five. Gamitin ang silence kapag kailangan mo ng space. Huwag laging may explanation sa bawat kilos mo. Sometimes silence hits harder than angry words, girl. Doon siya matatakot kasi di niya alam kung anong iniisip mo o anong nararamdaman mo. Mystery creates fear of losing your presence. six. Always choose peace over drama, but be strong. Kapag calm ka pero firm, mas nai-intimidate siya. Yung hindi ka sigaw ng sigaw pero decided. Na kapag hindi ka nirerespeto, aalis ka. That quiet strength makes him panic inside deeply. Ayaw niya mawala ang ganong klaseng babae. seven. Huwag kang magbanta. Magpakita ka ng action. Kung ayaw mo na, kaya mong talikuran siya. Kapag nakita niyang kaya mong umalis ng buo, doon niya maiintindihan ang totoong halaga mo. Hindi ka dependent, hindi ka desperate, hindi ka weak. Lalaki ang natatakot sa babaeng kayang bitawan siya. Kaya girl, kung gusto mong kabahan siya talaga, ipakita mong kaya mong mawala kahit mahal mo.
Kapag nakita niyang hindi ka nakadepende sa kanya, Siyang matatakot, siya ang kakapit ng husto. Like, follow at share kung relate ka dito. At tandaan, ikaw ang reward, hindi siya.